Divers, um, yan. Panibagong araw na naman. Andito naman ako ngayon sa ano, bangka namin. Nasaan na kayang panday nito? Yan. Walang nagtrabaho ngayon dito sa bangka namin. <clears throat> Ano kayang ginagawa nila? Yan. Kahapon po yan. Tinanggal namin yung ano, pintura po. Tapos hindi ko na tap. Hindi namin na ano, matrabaho ngayon. Hindi namin malagyan ng fiber kasi ano po mga divers, medyo maulan dito. Yan oh. Iba talagang panahon ngayon oh. Yan, hindi magandang panahon po. Nasaan na kayang panday ngayon mga divers? <sighs> Ay, tagal kaya matapos nito no? Kasi ano, minsan trabahuin nila, minsan hindi naman, hindi naman sinipot. Kaya pag ano lang po mga divers no, pinat ano, pinatuloy nila pong pagtrabaho, ah, madali lang sana itong matapos. Yan po. Nung una po, ganito lang, hanggang ngayon ganito pa rin. Apat na araw na, wala pa rin. Sus nako. Nasaan na kaya, kaya sila ngayon mga divers? Yan. Ah, ah, parang tatlong araw na pong wala sila no. Ah, siguro may ano, may ginagawa po sa ano, bahay nila. Pag araw-araw na lang sana tong sinipot nila mga divers, tapos na sana to. Hindi, hindi pa to aabot ng ano, ilang buwan. Yan. Wala talaga nagtrabaho ngayon no. Hmm, kita nyo naman. Yan po. Ito po yung pina, uh, ito pong sa likuran po niya mga divers. Ayan. Tapos na sanang nagparka sila dito. Kaso walang nagtrabaho ngayon. Yan po. Check muna, check muna natin yung ano mga divers na yung engine namin. Kung maganda naman tingnan. Ready ready na to.
Yan. So yan, malinis na. Yan po, may pintura na po siya mga divers, no? Ayan. Yan. Maganda na po siyang tingnan. Yan, tinakipan ng trapal po mga divers. Yan. Yan po. Oh, malinis na po siya. Tapos na pong nilinisan namin at saka nilagyan na lang po namin ng ano, pintura po. Yan. Ay, nasaan na sila? Okay, lagyan natin ng kuan. Sigbin. Hoy. Yan. Wow, ito nga dyan. Ya, umana po, umanam ni Grind ang katig ba? Trabaho. Ay ka sila paingon. Yan po.
Turnout di gapon.
Oh. Amiga, uli lang ko gapon.
Mga bata, sa niagi ba?
Basig mga bata.
Ay, daw ato dito kay sakto bayad niya ila ito.
Yan.
Bayad mo gani ko ron. Ang ila ito di binuang na na. Dagat ni.
Hindi pa natapos, wala pang panday. Pila na kaadlaw, ilang araw na po silang nakarelax, no? Yan. Ah, tagal pa kayang matapos, no? Kailan pa kaya mga drivers? Yan. Ang dami pang ano gagawin dito. Dami pang trabahuin. Yan po. Kalabira pa yung harapan, no? Wala pang nakalagay na gusok at saka parka. Yan. Ay, nako. Tagal matapos nito. Sana matapos na to kasi um, sabi ng boss namin ah, meron na pong guest namin mga sunod na araw po mga drivers. Sabi niya sana matapos na to kasi ano, mahal kasi pag mag-arkila ka ng ibang bangka mga drivers, lalo na pag diving. Kasi ang diving po mga drivers, yun po ang pinaka ano, pinaka-hassle nga na trabaho. Yan, oh. Hindi pa natapos. Nako.
Ay, butin lang sana. Manguha lang tayo ng ano dito, bagong pang-ulam sa tanghali. Yan. Um, kung gusto niyo, uh, sana po mga divers no, uh, matulungan niyo po ako. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Uh, sana po matulungan niyo po ako para makatulong po ako sa pamilya ko. Ayan. Uh, kung gusto niyo magpa-shoutout mga divers no, uh, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan, thank you very much. Sus, nako. Matagal pa to. Yan o, kalabira pa yung harapan. Wala pang ano, wala pang normal na gusok at saka hindi pa yan malagyan ng parka. Yan. Hmm. Ito po yung tinatawag sa amin na pamawong po mga divers na ito. Ito yung pamawong po. Yan. Papunta doon. Yan. Dito po kasi um, ano, yan, lock lang po yan. Sumpay po mga divers para maganda po yung tingnan. Yan po. Sa ilalim. Tingnan nyo sa ilalim. Ayan. Medyo madumi pa. Pagkatapos nito, malinisan na to namin. Oh, ilang, ilang
Ya ako apod. Maglisod ta ani inig Pasko na pud ta mag kuan ani diri kay ano taas tay kayo na.
taas kay kuan eh, taas kay pahuway. Gilaay magani ko
May makadagan diri.
kuan diri.
Naa na mga materialis, mabitaw nga para ka na lang ako ba? Tamba na lang.
Pila ka damba imong gi-order?
Tanawan pa ni pila ka bugbali ani.
Kini lata man ni siya, asar to eh.
Eh, tulo ni usa. Terus do.
Oh, kani. Nya na pa nito pikas.
Ang pat guro.
Upat ka na ba kana kay among butangan diri chan no. Skilid ba kay niglatay-latay bitaw namo.
Ang gano mas kinating mo niya butak.
Lisod kayo. Ha?
Butangan po na ni ka ninyo kinating ba? Kay taas ba katingon ba na? Di na pwede nga usa aning ikuan dyan kay mubo mo itong ano sa.
Oo, man.
Tangan pa ni diri kawayan po ni ka para di ni magasgas ano ba?
Kuyan ba?
Ah, oo, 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 oo.
Ay piras P C man. Kay ari man rin maigo.
Mabagal eh.
Para di mada.
Ah, para sa angkla lagi.
Hmm.
Hmm.
Tato natos ka. Pamasok sa motor bihi matungos kon. Utoy pa-deliver ako. Si ang deliver at ah,
Oh.
abi ko trabaho sila.
Wala yun nga, mag-abot na rin wa may kuan, way matrabaho. Ah. May pa ugma na mo nga risk up, mulang gyapon.
Di nag-fiber ko stop.
Hmm, pila ra.
Oo.
Ya. Muuli na po dayon. Kaskas lang siya split eh.
Nagpato nagpalit og fiber. Senyales, fiber niya.
Okay, thank you very much mga drivers.